Dito na rin po pala kami bibili ng prutas ni Seth.
Ginagawa?
So, nagbibilang ng kung ilang bilog ang meron dito.
Tsaka ano? Tsaka tequila.
Pang, ang lemon bagay pang tequila lang.
Yan. Wow, mga chula. At luto na po itong ating pansit bihon. Pwede na pong kumain. Wow. Hihig.
Ay, sarap baga, El.
Sarap, mahal. Wow! Sarap.
Sayaw pa, <laughs> baka kimahulog.
Baka mahulog. Ganda muna, ganda muna. Ay, ganda nga, mahal. Ay, asim.
Hi, Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po ay mamimili na po kami ni Nherly ng mga bilog na prutas para po sa bagong taon.
Yes. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you! So, ayan mga Chula, at samahan niyo po kami. Ayan mga Chula, at bago po kami mamili ng prutas ni Seth, ay may bibilhin daw po muna siya dito sa grocery. Siya daw po yung magtitimpla ng chicken macaroni. Oh, may mga prutas din pala dito. May mga prutas na din pala dito eh. Oo nga. Para one stopan eh. Dito ka na rin bibili ng prutas. Ay sige. Para kung ano yung kulang, edi kung ano yung kulang, edi saka na lang natin ano. Magkano daw dito sa Kiat-Kiat? Pili ka na din. Dito na rin po pala kami bibili ng prutas ni Seth. So, nagbibilang ng kung ilang bilog ang meron dito. Pag, kung ano yung kulang dito ay, ay sige, kumuha ka na. Dito na rin daw po pala kami bibili ni Seth ng prutas para isang tigil laang. At dito naman po ay halos ay kompleto rin. Tat tatlo, three for one hundred. Kami po yung namimili na ngayon ni Seth at kesa naman po sa bisperas ng bagong taon ay siksikan po ang mga tao. Maigi po ngayon at medyo luag-luag pa. Kaya ngayon na po kami mamimili. Apple.
Prutas din ba yan?
Mm. Yata. Ano?
<laughs> Parang mukhang kamagong yan ay.
Buksan ito.
Magkano yan? Aba, one ten, ah, forty pala.
forty each.
forty each.
Hmm. Ten. Ang ganda pala ang kulay. Kala ko mas makinig na ito. Kuya, oh, twenty po sa ito. Ito.
Ganon talaga ang kulay niya.
Ano na? Dalawa.
Mm.
Personal. Ate, dalawa.
Citrus. Maganda nga ngayon mading pamimili at hindi pa siksikan han eh.
Madami pa pating pamimilian.
Ay pag bisperas ay aba. Ayo, pagka bisperas na eh.
Parang ano han, mapamilian eh.
Parang kuwan. Mm.
Magaganda pa ngayon, han eh.
Oo.
Maganda pa po. Hindi pa napipisil-pisil.
Oo.
<laughs> Tama na yan.
Peras. Sarap din yun ano.
Mm.
three for one hundred din po siya. Parang ganda ng ganitong ubas ah, eh.
Para yung kamatis kalalaki.
Oo nga. Isang ganun lang, abay, mabigat maading.
Mm. Ito. Chat na.
Seedless daw yan.
Mm.
Wow.
Ah, ito. Ito ang mas maganda.
Ayan.
Kaso parang isang kilo agad ito.
Magkano daw isang kilo?
two thirty daw.
Mabigat.
Parang mas fresh ito. Hawakan mo.
Kaya nga. Ba, pati mahigit pa.
<laughs>
Mabigat.
Magagandahan.
Mm.
Po, ay lakas po ng ulan.
Ngayon po eh, napakalakas po ng ulan mga chula, kaya mahirap pong patigil-tigil kung saan. Oo po.
Wala.
Ah. Kaulanan po ang aming pamimili ni Seth. Longgan.
Hindi pa nga ako nakakatikim ng ganito. Nakatikim ka na nito?
Parang wala sila yung sin-, ano, siniguelas ba gayon? Oo. Ano, masarap din yun, ano eh.
Oo. Ito, ito. Tsaka ano, tsaka tequila.
Pang, ang lemon bagay pang tequila lang.
Hindi ko nagtikim ng tequila.
Hmm.
two twenty-five. Kulang
Hmm.
Kulang isang kilo.
Bibili na rin po kami ni Seth ng iba pang mga gagamitin po niya mamaya. At magtitimpla daw po si Seth ng chicken macaroni para sa inyong Christmas party yan eh. Christmas party po ng kanilang family sa side ng mother ni Seth. Yan, ah, nasa, yan.
Ito na lang.
Yan. Macaroni.
Ano tinatawag pang macaroni ah.
Salad macaroni. Cute honey.
Mm.
Maliliit. Mm. Ilan na yan?
One kilogram.
Yan na lang.
Ito na.
Parang maliliit masyado yun ay.
Mm.
Yan ay pang sa macaroni mo.
Meron din palang ganito oh. Ibang brand.
Oo. Royal honey.
Hindi.
Parang gustong magpalit ah. Hop. Eh, pakuli-kuli. Ilan na yan?
One kilogram.
Isang, isang kilo din.
Mm.
Oh, ay alin na? Mas bet mo. Royal.
Parang mas gusto ko itong royal.
Ayun.
Cheese.
Nestle cream.
Ano na kasi?
Sibuyas. Nabili rin po kami ng mayonnaise. Ilalagay dun sa chicken macaroni. Ayan po, tapos na po kaming mamili. Ginagayak lang po ni ate yung aming mga pinamili.
Ayan, at tapos na po kaming mamili ni Seth. <laughs> Mabigat. At kami po'y pauwi na. Bigat ha. <laughs> At least naman ay katay one stop lang han eh.
One stop shop.
Oo. Di sinay katay dediretso pa doon ay. Buti pala't dito natin inuna. Yan, at kami po ay pauwi na po ni Seth. Ayan mga chula, at nandito na po kami kana Seth. At atin na pong hahanguin ito pong ating mga pinamili. Ayan po.
Yes. May po doon sa aming binilhan at nandun na po lahat ng aming kailangan.
Kaya nga.
Bango. Pagbukas pa lang, hmm, amoy prutas.
Amoy New Year. Ha.
Oo.
Ayan po, mayroon po tayong ubas.
Ubas. Ito po yung ating mga prutas na binili.
Ayan po. Ito po ay hindi muna namin ilalagay sa basket.
<laughs>
At ilalagay daw po muna ni Seth sa ref.
Sa ref. Para po ano.
At sa isang araw pa po ang bagong taon.
Hmm, baka po, baka pag nilagay natin sa basket ay sa bagong taon ay hindi na fresh. Yan eh.
Kulang-kulang.
Tsaka kulang-kulang.
<laughs> Kulang-kulang na. Kami lang po talaga ay nag, uh, namili na ng mas maaga para hindi siksikan.
Mm. Mm, yun pa naman yung gusto ko.
Ang alin?
<laughs> Siksik, makipagsiksikan.
Siksikan. Ganun yung mga Pinoy.
Citrus lang ang bibili niya kung manghawi.
<laughs>
<laughs>
At mm, si Seth po ay magtitimpla po mamaya ng chicken macaroni para sa Christmas party.
Chicken macaroni. Christmas party po. Sa aming family. Family auditor.
Ito po, hinahango na po ni Seth. At kami po ay bumili rin ng karagdagang gulay. At mamaya daw po ay magluluto ng pansit bihon.
Yes, uy, nang masarap pa eh.
At ngayon po ay...
Anniversary po na nanay at tatay.
Wow!
Yan. Happy anniversary!
Happy anniversary po! Ilang years na ang mga nanay? Wedding anniversary.
Ilang years? Wedding anniversary. Parang <laughs> hindi sure.
<laughs>
Pag hindi thirty-seven ay thirty-eight.
mm.
Meron po, si Ate Nikita ay panganay namin. Si Ate Nikita ay thirty-five.
Uy, nireveal mo na ang, <laughs> ang age.
thirty-five. Hindi, thirty-five years old.
<laughs> Oo.
Ay kami po meron pang kapatid na kapanganayan pa bago pa si Ate Nikki ay namatay po. Kaya, yun.
Mm, ibig sabihin ay may panganay, may mas panganay pa sa Ate Nikki.
Mm, iyon po ay uni, uniko, bisin.
Ano yun?
Kaya isa isang lalaki po ay namatay.
Ay. Sayang.
Baby pa, baby pa po nung namatay. So, yun.
Mm.
Sayang.
Dapat pala kayo may kuya din han eh.
May kuya.
Mm.
<laughs> May kuya. Pero okay lang naman. Yan.
Sakto yung dating natin at biglang lakas uli ng ulan.
Oo. So, yan. Tayo po magluluto mamaya ng pansit bihon.
Yes.
Yan. Yan. Bali, ano po ah. Simpleng celebration lang naman po ng anniversary po niya nanay at tatay. Si tatay nga po yung ano, namamasada pa. <laughs> Ngayon po yung madaming pasahero.
Hindi ko mabitaw itong repolyo.
Kaya nga. Ayan mga chulat, nandito naman po kami ngayon ni Seth sa palengke. Dito po sa bayan ng Infanta. Dito po pala marami rin nagtitindang prutas. Dito po sa harap ng palengke. Daming prutas, hani mading. At tayo naman nakabili na.
Ano yung nakasabi? Star apple, han eh.
Hindi, bayab.
Hindi ah.
Ah, bayabas yata, mading.
Abi.
Bayabas. Iya. Kata naman nakapamili na.
Bango dito.
Oh, gana yung mga prutas. At kami po ni Seth ay pupunta sa palengke. Sa loob at kami po ay bibili ng chicken. Yung pong manok na ilalahok natin doon sa lulutuin po niyang chicken macaroni. Pitso. Bumili na rin po kami ni Seth ng cup. Plastic cup na lalagyan po ng salad. Yung titimplahin po niya mamaya. Lalagyan ng macaroni salad. Ayan mga chulat, nandito po kami ngayon ni Seth sa Jollibee. Nandun na po siya sa loob. Ayan po, at si Seth po ay nakapila na. Siya daw po ay bibili ng Chicken Joy. Bibili daw po siya ng isang bucket na Chicken Joy. Para sa simpleng salo-salo mamaya. Sa anniversary ng kanyang nanay at tatay. Waiting na lang po kami ni Seth. Upo ka muna. Ayan mga chulat, kami po ay pauwi na po ni Seth. Tara!
Yan, mga chula. Nandito na po kami ngayon sa bahay at maluluto na po itong pansit bihon po na niluluto po ni nanay. Bango! Yan po ang masarap ngayon. At tag-ulan, tapos ay may mainit na pansit.
Sarap po na yun mga chula. Nausok-usok pa po. Dito pala ay atin ng ano mahan eh, hapunan.
Oo, hapunan na ito.
Merienda po disin ay <laughs> dalahan na po pala. Merienda slash hapunan na.
Nakatipid, nakatipid.
Sarap po na yun. Ito naman po ay simpleng celebration lang po ng anniversary po ni nanay. At mga sawa pa sa spaghetti.
Oo na, katatapos lang.
<laughs> Kaya ano po ah, nag-crave naman po kami ay sa pansit bihon mga chula. Sarap. Wow. Okay na yun, man eh.
Oo naman.
Bango po, sarap.
Ay, half cook ang kuwan.
Half cook yung gulay, mahan eh. Masarap ay malutong po yung repolyo. Yan. Wow, mga chula. At luto na po itong ating pansit bihon.
Ito na. Ready to.
Pwede na pong kumain. Wow. Masarap po yung kain habang mainit pa. Tsaka may piga. Oh, ay sarap. Yan, at tayo po ay maghahayin ng mga chula. Ito po yung binili po namin ni Nherly na isang bucket po na Jollibee. Yan, wow. Parang malalaki ngayon ng chicken, Nherly, han eh.
Mm.
Apaw po dito sa bucket, oh. Yan, mga chula. At, <laughs> yeah, meron po tayong isang kalderong kanin sa mga gusto pong mag-rice.
Ayan mga chula, at bago po tayo kumain, let us pray.
Let us pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these the gifts which you are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. And happy anniversary!
Happy anniversary po!
Thank you. Tagal dyan nagpapabla akong taste. Eh.
<laughs> Kain na na po.
Ah, ay bakit nga pala binaba ko siya eh.
Kain na tayo. Kain na na.
Ay, ako kukuha.
Sige.
Ikaw, kuha na kayo.
Ikaw siya ah. Ay, puro kuwan ano.
Puro wings.
Kinikilig siya.
Ay, steady.
Uy.
Kain na na. Kain po tayo mga chula.
Napapasayaw ito.
Sarap ng pansit.
Kain po tayo.
Yung kay...
<laughs>
Kain na tayo. Wala pang, wala pang tagay iyan, ha?
Wala pa eh. Partida.
Partida.
Meron din kanin pag gusto ninyo ng kanin.
Mm.
Ganda naman. Tanggal ng ganda niya.
Isa pa nga, mahal.
Mama!
Oh, lupit.
Ay! Partida, wala pang kalamansi yan.
<laughs>
Maasim na.
Hello, kain na.
Kain na, Jello.
Sabi mo, bibigyan taste eh.
Ah, meron, nandiyan na.
Abo.
Oh, may taste pa.
Yeah. Sarap, bebe.
Konti.
Hihigo.
Hihig.
Ay, sarap bagael.
Sarap, mahal. Wow. Sarap.
Masayaw pa, <laughs> baka kimahulog.
<laughs> Baka mahulog.
Ganda muna, ganda muna.
Ay, ganda nga, mahal. Ay, asim. Parang maasim yung pansit.
Oh, may patinapay pa si Yada.
Wow. Thank
Parang gusto ko
Jello.
you. El, sabihin mo sa papa, kain na.
Papa!
Papa!
Dito tayo.
Isa pa, hindi narinig ng Papa ulit.
Papa!
Kain na. Sabi mo, kain na. Kain na, Jello. Kain po tayo, mga chula.
Kunti lang ha.
Kain po tayo.
Nakakuha na din po si Nherly, mga chula. Ayun po.
Kain, kain.
Yung gray!
Nasayaw pa.
Ay, galing. Sarap naman ng pansit pala. Naluto ng nanay.
Ma, palaman tayo, ma.
Sarap.
Bebe, masarap.
Ay.
Masarap.
<laughs>
Tinatanong kita, masarap.
Napapasayaw nga, oh. Opo. Kain na, ma.
Ay, bango naman aking mahal.
Kain na, ma.
Mm.
Dito ako.
Kain po tayo, mga chula. Si tatay po nakain na din dito, ah.
Mahangin. Ay, ka. Huwag mo na asukar. Nasa asukar, mga
Pwede mo na mga nanay.
Hmm?
Dito ka na.
Dead masagatas.
Masarap pa naman si El sa pansit.
<laughs> Kaya nga, oh.
Nasayaw pa.
Nasayaw pa nga.
Kain po tayo, mga chula.
Kain po.
Sabi mo, El, kain po.
Ba, nakain din ng carrots.
Aba, <laughs> hinihipan yung carrots.
Hinihipan yung carrots.
Mainit baga, mahal.
Sabi mo, kain po.
Ay, paborito niya yung carrots.
Mm.
Ay, tihapunan na natin ka.
Mm.
Aba, ito pa papay
Gusto pa yata magkanin.
Ito ba, magkanin ano?
Ganda.
Ito ha?
Hindi tatanggihan.
Mm.
Mm.
Ayaw mo nang may ano?
Ay, masarap.
Mm.
Ano na
Sarap na ito.
Sarap dahil may payat.
Napapasayaw pa si El ay.
Mm. Kaya mo lang yun, ah.
Ay, marami kayo vlog.
Masarap, mahal.
Sarap,
Mm-mm.
Ay, ganda nga muna.
masarapan si El.
Ganda nga muna.
Yung pinapanood nito.
Ay, sauce. Isa pa, isa pa nga, isa pa. Ang ganda. Ay, sauce.
<laughs> Galing!
Napanood ko na ano?
Parang napaasim yata yung piga mo sa pansit yada. Kain kain na.
Patawid ka na ba mahal? Bukas? Hmm?
Bahay ko. Dalaw.
Bahay mo?
Sina B B L po ay patawid na at sa sa isla po sila magbabagong taon.
Eh.
Okay na.
Hindi na.
Dagdagan mo nga
Hindi ka na.
Oh, damak naman.
Tingnan mo.
Mm. Sarap eh.
Oo, oh, kain, kain, kain si El.
Napadamak ng pansit.
Yada control. Baka mamaya tabangin ng tiyan. Sino? Ako? Si El.
<laughs> Ako yarn.
Ba't ikaw? Si El ang kain-kain.
Kaya ko ako.
Okay na muna. Okay na muna.
Okay na muna. Parang may balak man dumamak.
Wow, mainit pa.
Kain po tayo.
Eh, saan tayo tinapay? Na, kaya pala man tubig.
No.
Oo.
Ikaw pala yung naka-chopstick ka eh.
Ubusin ko.
Alin sa'yo?
Madi, mm, Madi, wala nang tinidor.
Ito. Mm-hmm. Wow.
Order na po kayo.
Kakao.
Lagay.
Order na po kayo.
<laughs> Nagpa-order.
Na eh.
Sarap.
Ay, kasama.
Chicken.
Na, nauna yung
one ninety.
Yan po, mga chula.
Pasko. Hindi, ilan ba dyan, anak?
Po kami, capacity.
one forty?
Mmm. Sarap.
Eh, po yung monitor na diyan nasa ngayon hindi na maya ng panahon at.
Si nanay.
Kaya tatawid eh, pagka mahalot ang dagat. Yung ilang araw pa, baka mabago bukas na.
Maano pa yan? Uy!
Valentine na kayo umuwi.
Huh?
Ah.
February.
Grabe.
Layo.
Di pwede mong Mayo at yan tapos. Umuwi kayo Mayo.
<laughs>
Sa sausawan ay magpasawsaw dito siya.
Mm. Sarap.
Sabi ko, laang ko'y wala laang ah.
Kain po tayo mga chula.
Bumaba ka na nga, bumaba ka.
Bakit kagabi pa?
Ah, kagabi pa yun.
Mm.
Boom.
Okay.
Mm.
Masayop, masayop.
Mm. Sarap.
Ah, ito. Aha. Lang naman. Dito na kape.
<laughs>
Mainit.
Ha? Eh, kape.
Kain po.
Dito ah.